Ang Dampalit Mega Dike ay isang 8.6 kilometrong haba na dike ng Malabon na itinayo upang magsilbing proteksyon laban sa baha.
Guys, akala namin yan yung ginagawang airport. Basura pala guys, oh grabe.
At nagsimula ang proyekto noong 2009 sa panunungkulan ni Congressman Jay Lacson at ipinagpatuloy sa tulong ni Mayor Lenlen Oreta na naging tanyag sa lugar bilang isang destinasyon ng mga turista
Nagiging tourist spot siya guys.
na nagresulta sa pagdami ng mga negosyo at kainan, ngunit kaakibat din ito ang pagdami ng mga basura sa lugar. Ang pangunahing layunin ng Dampalit Mega Dike ay upang protektahan ang mga residente ng Dampalit mula sa pagbaha.
Nandito na tayo guys sa dulo ng Mega Dike. Dito yan, part naman ng Malabon to guys oh.
Kaya tara, sana samahan niyo po akong muli sa aking panibagong moto adventure. Let's go! Simulan na natin ang video.
Good morning guys. So for this video guys is pupunta tayo ng Dampalit Malabon. Dito tayo sa kahabaan ng Dituason. Papasyalan natin tong lugar na to guys dahil so far di pa namin to napuntahan ni OBR. Malapit lang to dito guys, nasa mga 16 kilometers lang mula dito sa Dituason hanggang marating natin tong Mega Dike ng Malabon. Ito ako sa YouTube na napakaganda ng mga tanawin dyan at malapit to sa ginagawang bagong airport dito sa kahabaan ng ano, no, Manila Bay. Yung ginagawang bagong airport dyan guys sa bandang Bulacan. So pupuntahan natin ngayon at saka para matingnan natin kung ano ba talaga ang pinagmamalaki ng Dampalit Mega Dike na ito. So let's go! Right guys, yan guys, makikita nyo sa taas. Skyway yan guys. So dito na tayo sa part ng Malabon. So 23 minutes, 6 kilometers bago natin marating yung Mega Dike ng ano, Malabon. So dire-diretso lang tayo. Nandito na tayo guys, malapit. 13 minutes bago natin marating yung Dampalit. So dire-diretso lang dito as per nung mga ano dito, lokal. Nagtanong-tanong tayo guys eh. Fiesta ata dito guys oh. Pasok na tayo. Malapit lang to guys. Sa ano, kasi along Metro Manila lang to guys eh.
So medyo napakasikip lang dito guys, sa dinaanan natin yung eskinita. So halos pagkasalubong mo is dump truck, hindi na kasya, mga four wheels. Kailangan mong tumabi. Igaya na lang kasi medyo alanganin yung pagkatuwi niya guys, so makikita mo sa mga pintuan pa ng mga nakatira dito. So after dito guys is malapit na tayo guys. So konting diferensya lang. Ayan, welcome, mabuhay, Barangay Dampalit guys. So mapapansin nyo dito guys sa gilid, kabilaan, may mga namimingwit kasi kabilaan ito guys is puro tubig na, tubig alat siya. Kaya napansin namin na maraming namimingwit dito sa area na to. Hindi ko alam kung anong mga isda, siguro bangus, ganun, tapos tilapia. Yun guys, so yung landmark dito nyo dito guys is yung Santo Rosario Parish. Kung saan nyo papuntang ano, Mega Dike? Ito po. So ito papunta saan to, boss? Ah, Obando. So ito galing Hulo. Hulog. Ah. So yun guys, so kung papunta ka pala guys ng ano, ng Dampalit Mega Dike guys. So ito guys yung ano, may intersection dito papuntang Dampalit, tapos ito papuntang Hulo. Ito na papuntang ano, Obando, Bulacan. So diretso tayo. Ito yung landmark guys, yung Santo Rosario Parish. So let's go. Abante tayo guys. Ito yung way. Dito sa dinaan natin na kalsada is mas malapit siya compare doon sa ibang dadaanan papuntang ano, Mega Dike. Kasi kanina kung doon kami dumaan sa ano, may daanan din papunta sa monumento. Medyo malayo yun. Oh, may ginagawa ditong kalsada guys, oh. Tinataasan nila. Kasi medyo malalim-lalim to. So yun guys, ito na yung dulo guys ng ano, papunta na, papasok na tayo ng Mega Dike guys. Mega Dike Malabon. Ayan, pasok na tayo. Alright, let's go. Dito guys, kaliwa. Ayan na. Kamuti mga tol. <laughs> Hirap na hirap yung kay Boy Boy na motor ah. <laughs> Hirap na hirap.
Ano bata, kaya kinabang ng
Simentado na sa unahan eh. Alright guys, andito na tayo sa Mega Dike. Grabe, dami guys oh. Daming mga bangka dito na malalaki oh. Hindi ko alam kung anong ano yun. Anong hanap buhay niyan. Ito yung pinaka-pier nila guys. Mula doon sa bungad, dito sila nagtatambay kasi nga tago naman sa ano, pag may mga ano siguro yung masama ang panahon, dito sila nagtatago guys no, sa gilid. Mapapansin mo kabilaan guys, puro ano, palaisdaan. Ang isda siguro dito na ano, tilapia at saka bangus. Grabe dito guys, oh, ang ganda. Ang ganda dito guys pag hapon. Wow. Ganda dito pasyalan. Grabe mga kabahayan sa gilid oh. Kabilaan. Baybayin natin to guys hanggang dulo. Kung ano makikita pa natin doon sa bandang dulo nito. Hey guys, bandang kalagitnaan na is may ano na. Rough road, medyo rough road yung ano dito, yung simento niya, halos sira-sira na. Ganda rin ang Mega Dike na to oh. Ganda ng pagkagawa. Talagang secure na secure. Grabe. Ano, yung mga punong kahoy pa. Malaking bagay ito para dito sa mga nakatira sa tabing dagat. Dagat na to guys eh. Kasi nga ano, harang sa malalaking alon. Grabe guys oh, daming lusutan mga Mega Dike. Dito guys ay flood control dito para hindi lumaki yung tubig sa kabila, para hindi umapaw. Boss, ano yan boss?
Yung dumping ano yan, basura yan eh.
Ah, basura yan? Asan ba airport? Yung ginagawang airport?
Ay, doon pa, doon.
Ah, so pwede naman doon.
Oo.
Pwede.
Pero wala kayong lulustan doon.
Ah, wala. Babalik pa rin.
O, dito na.
Ah, okay, thank you.
Tayo yan.
Pero pwede dyan. Pwede doon.
Okay,
Yan ba yung mga pinapasyal ng mga tao paghapon?
oo, yan. Mahaba yan hanggang doon yan.
Ito, ah, oo.
Doon yan. Ah, ganito rin, highway rin.
Ganito din.
Makakarating din doon sa dulo.
Sige, thank you, thank you. Basura pala yun. So yun guys, akala namin yan yung ginagawang airport. Basura pala guys, oh grabe. Grabe yung tambak ng basura na yan.
Grabe yung ano dito, lugar na to. Grabe guys, no? Makikita mo, ang ganda. Oo. Wala nga lang maliliman kasi walang mga punong kahoy eh. Marami na, boss? Marami na? Anong isda na huli niyo dito, boss? Tilapia? Bangus wala? Ah. Ha?
Tiyaga lang, wala.
Tiyaga-tiyaga na. <laughs> So yun guys, mula dito guys, makikita natin yung tambak ng basura guys, oh. Grabe yung basura niya guys. Grabe, sabi nung mga residente dito, once daw na pag umulan, nangangamoy yung amoy dyan, abot na yan dito, tapos yung mga langaw, ang dami. Grabe no. Palay mo yan, daig pa yung bundok. Di natin alam kung gaano kalapad yan. Dito tayo, abante muna tayo sa unahan guys. Palilipar natin ng drone yan. Grabe guys, oh, makikita nyo, wow. Ito yung pinaka-the best dito guys. Ito yung pinapasyalan dito ng mga tao pag tuwing hapon. Medyo mainit ka lang dito kasi nga walang mga punong kahoy. Pero okay naman siya, napakaganda. Kasi ano, nagiging ano na siya, nagiging tourist spot siya guys. Ganda ng pagkadali dito. Parang umikot-ikot lang tayo. Palaisdaan guys, oh. Ayan, palaisdaan. Part na ng Malabon Mega Dike. So andun pala yung ginagawang airport sa malayo. Sasakay pa daw ng bangka bago marating yung airport. Kaya mapapansin dito, may mga nagtitinda naman dito sa gilid, oh, mga chichirya yan, soft drinks, tinapay. Ano kayong plano dito guys? Kita nyo guys? Grabe oh. Pinapalaliman nila, hinuhukay yung ilalim ng lupa. Hindi ko alam kung ano to. Ang lapad guys oh, ilang hektarya. Ayun, sagad doon. Baka ito yung part ng ano guys, ginagawang airport dito sa ano, Manila Bay. Grabe oh. Nagtataas lalim yan oh. Ang galing oh. <laughs> Ang lalim na oh. Oh, grabe. Guys, tatambak doon guys, di ba? Oh.
Grabe. So abante pa tayo guys. Tatanong dito kay Kuya. Ay, oh. Ano yan, boss? Pusit? Oh.
Nabasa eh.
Pero saan yan, boss? Ano yan, boss? Ano yan dyan?
Hindi ko lang alam, tayo lang din ako rito eh.
Dahil ka lang?
<laughs>
Sige, sige, thank you. Daming pusit ah. Guys, ito na yung dulo guys no ng Mega Dike dito sa Malabon. So yan, makikita natin may flood control guys oh. Alright guys, nandito na tayo guys sa dulo ng Mega Dike. Dito yan, part naman ng Malabon to guys oh. Ano, Malabon na yun guys oh. Wala na. Dito na dito yung ano, yung kalsada ng Mega Dike na to. So ito makikita natin guys, yung flood control para hindi umapaw yung tubig. Hindi ko sure kung ano yun guys. Anong ano yun? Anong ginagawa niya? Wala kasi tayo matanungan eh. Ano guys, makikita nyo. Yan yung part na yan. Panambak yan guys, hanggang doon sa dulo. Yan oh, kinuhukay.